Sir, kamusta po tayo ngayon?
Kamusta po Ngayon yung matapos natin masagot yung mga alegasyon po?
Yung mabibigat na alegasyon nila, walang mga katotohanan, kailangan patotohanan nila sa korte where I can defend myself and malaman ang katotohanan. Because this committee is not the committee to decide whether I am guilty or not. It should be the court of law.
Correct.
Tulad ngayon, ang kinakaharap ko, kaya ako pumunta na dito, wala namang rendition, eh di yun ang pinakamagaling. Pero this one is like trial by publicity. Eh wala kaming resource person. Walang galing sa amin, galing lahat doon sa kabila. O kaya, oh, yung KOJC incident, hindi naman binanggit kung anong human rights. Hanggang ngayon, yung mga kabataan at kababaihan, may trauma pa rin. Hindi pa rin makalabas ng bahay. Nanginginig pa rin pag makakita ng pulis. Yung 16 days siege, hindi binanggit. So, hindi natin committee ito. Hindi committee fair ito.
Hindi po. Sige po. Pero hindi binigyan kayo pagkakataon sumagot. Okay po ba yun?
Ah.
Binigyan kayo pagkakataon.
So, pag sumagot ako sa korte na. Kasi pagka allegations, korte na yan.
Bye, sir.
Sir.
Tama naman po yung sinasabi niya kung may kasalanan siya, may kasalanan sa iyo, karapatan mo magreklamo, karapatan mo mag-file kung talagang inaabuso ang pagkatao mo, tinatapak-tapakan ang pagkatao mo. Lahat tayo karapatan natin magreklamo, karapatan natin yun dahil bilang tao, pag inaabuso ka na, karapatan mo mag-file o magreklamo kung saan. Yun, karapatan mo yun. Para fair naman din. Oh, totoo naman sinasabi niya eh. Hindi siya tatakbo, hindi siya haharapin niya yung kung sino ang gusto mag-file ng mga reklamo nila at haharapin niya. In fairness kay Quiboloy ha, para fair naman, so yun, kung may <laughs> problema ka sa kanya, so i-file mo.